Ang baho ra sobra din niya mong gilungan.
Ang baho lang inyong gikaon ganina ang buntag ate.
Ito? Oo. Oo. Di mo malimod.
Mm. Yan si si Ma'am Pani po yung nag ano natin po po. Ah, wala sa ilaha ba? Dala na silingan niya.
Sila ra din na diha.
Sila agad.
Kon ke mga magulang na pare.
Ah, magulang sa imong pare.
Oo. Katong balay natin naagian na. Mo to kuan balay sa papa.
Ah. Yung tindahan, yung tindahan.
Katong tindahan diha dapat na maguwang.
Hmm. Ano po ito? Oh, sini. Ito pala yung bahay nila ni Ate Elizabeth. Ate, kumusta? Pwede bang makausap saglit? Pwede makaistorya ka dali?
Oo, pwede man.
Hmm. Mao din inyong balay diri di ay. Ate, wala day karon nanuri og kining silig.
Wa ko maadto kay tawag man sila nga nihita ko ng tao, ugma na sayo.
Ano ba?
Oh, silhig dalawa, kahoy na tatlo kabangan to.
Hmm. Ah, mangahoy sa kausahay ate. Ug naay magkuan order og kahoy.
Oo, ako masig kahoy. Oo, na ay mag-order mao.
Hmm. Mao ba? So ikaw nag-eskwela ra gyapon ka, Ria Jen?
Karon nag-open sa klase, pag-eskwela na.
Ano yun na ka?
Kanito igang naundang sa pagsakit nako.
Ah, nahinto siya sa pag-aaral dahil na nagkasakit po kayo, ate.
Yeah, oo.
Ano nakainumdum ba ka nako?
Oh, dito sa may Kadikoy. Oh, kami yan.
Hmm. Sa guyong?
Sus, kani. Oh, nakakatubit ang gihatag mo one thousand.
Oh.
Sus, pakalipay na ako. Ba, electric wire.
Maliit lang po yung ano ni kubo nila dito. Oh. Walang ano po si ate. Wala kayong kusina ate. Wala may kanang abuhan.
Di, di ara. Oh, niya may kusina.
Siyan, sira na po yung ano niyo.
Tinakban ako ni labador kay mga mga anang niyang kayo.
Asan ate?
Mm.
Dito lang kayo magsaing ate. Di, hindi ba delikado na ma, masunog kayo?
Eh, dili na magsaing. Oh. Wala. Na, tinakban ako kumanluto. Nara.
Hmm.
Mm, ara. Kay wala na ko sige mo bahay. Ito ama kong bahay dito kay kanang lawer nila ko mga anak.
Hmm. Hmm.
Pamilyado bitaw iya asawa, niya ako anak ulitaw.
Hmm, mga ba ate?
Mm.
So nakapaniod to na mo ate.
Ya, wata. Oh, bagay mi nakaon.
Unsa iyang sudan ate?
Noodles.
Ano dos? Amo man ni imong ipangsuroy ate no?
Oh, mani.
Hmm.
Hmm. Kanila dalawa, tatlo mang bangan na kahoy.
Ah, tatlong ano, ah, tali ng kahoy.
Oh, kahoy. Oh, gani oh.
Hmm.
Hmm, mani, tulo ka bangan.
Hmm.
Hmm, kay tulo ra may ilang isaaran. Kuan.
Hmm. So mao ra gini imong pangita ate kining mangahoy usay maghimo magtalis no.
Ah,
Di ba mahadlok ate nga murag wa mo silingan diri?
oh, wala man.
Ha?
Na, na-immune na lang, dugay na.
Naimyo na lang, <laughs> dugay na.
Mm, <laughs> dugay na.
Oo.
Na-immune.
Nya, naay nakakita sa to ang video sa katong nagkita tadto sa Kaguyong.
Mm, mm, mm.
Nag, naghatag po siya og grasya, maong gip- gipangita kanamo.
Oh. Mm, mm, mm.
So insakto gyud ang imong gihatag sa kuha San Jose doon sa eskwelahan diha mi nangutana sa babaw.
Ah. Oh, mas, mas maayo.
So may nakaila nimo imong mga parente
Mm. Mm.
gi ubanan mi diri si Non Pani.
Oh.
Mm, naa tay grasya ate.
Maayo, salamat. Daghang salamat, sir.
Mm.
Mao ni nga ako kamo nag-improvement. Kami sad sa inyo ha, nag-improve sa kadagkuan sa Manila, sa lod sa Palompon Leyte.
Mm. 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 So ito po yung ano natin mga groceries. Ayan, mga dilata, noodles, instant noodles, may mga sabon, saka yan, munggo, asukal. Mm.
Ani ang bando sir, wa gimi humay-humay.
Salamat.
Mais makakami humay.
Ha?
Mao na mag-grocery mito. Mani amo ah.
Oh, yan po ang bigas niya.
Mm.
Pila lang ka kilo yung bigas ate? Ilang kilo na lang na?
Kani, kuan na lang. Nga usa ka kilo ni kapin.
Sa kilo na lang?
<laughs> Sa halin sa product.
Mm. Mm.
Mm, kay kani ako yuta mo ni gibaligya gud sir.
So, madagdagan ang bigas ninyo kasi isang kilo na lang, konti na lang.
Ah.
Ha? Uh, Ria Jen, unsa imong istorya sa to ang grasya karon?
Na sige na si sir, nagpasalamat.
Salamat, Garcia.
Hmm.
<laughs>
Hindi ka nag-aaral ha sa susunod na taon. Mag-aaral ka ha? Sayang naman. Anong grade ka na? Gani, unsang grade na ka sa school?
Ay, sa ilihan ni siya.
Ha?
Ilihan.
Hmm.
Yan, sulti ni
Unsang graduhan na ni si ate?
si Kaniel.
Unsa na kang graduhan?
Si Kaniel.
Ha?
Si Kaniel.
Second year ka high school?
Mm.
Ah.
Ah, ganun ba?
Lagi.
Ah, second year na. Grade eight? Hmm.
Eh, oh, si Kaniel.
Hmm.
Ay, ay.
Ate, At saka bukod sa grocery natin ate, meron tayong cash ate. Bigyan ko kayo ng cash para makapagpahinga muna kayo
Pila?
Ah.
kahit sa ilang mga araw, no?
Mm.
Mm, ito po ate. Nagpaabot po si Sir uh, Steven from Melbourne, Australia ng four thousand nine hundred. Ito po ate, meron pong sobra ate.
Ah, oo.
Tanggapin po ninyo ate.
Ah.
one thousand, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. one thousand nine hundred.
Nine. Karon sa istorya sa ato ah, mas daghang salamat ang inyong trabaho sa serbisyo din inyo dapit sa men
Diin dapit ninyo.
Di rami sa Tabogon, te.
ah,
Tabogon?
Taga Tabogon me.
Tabogon. Ah, taga Tabogon.
Ah.
Hmm.
Oo, niya. Kami nagpasalamat ni sa iya kay kaila dagway mo si Lorlita Larbale sa Naga.
Ali mi kailangan te.
Aw dili. Hindi ka kay ba?
Ate, kanang gikan na sa atong sponsor, ang pangalan si Sir Steven
Oo. Mm. Steven
from Melbourne, Australia.
Melbourne, Australia. Nya katong imuha ganing pangalan mo to si kuano?
Mm-mm. Tata, bro Tata.
Tata Rivera?
Bro Tata lang.
Tata na.
Mm.
Oh.
Unsa imong ikastorya sa tuang grasya karong naabot?
Akong ikaistorya ninyo ani tanan, naabatas tanang katungdanan ug ang akong mga kadakuan sa Lodge Empilyada sa Manila Region, Manila sa Negros, Mindanao sa Quezon, Tabogon, sa Katmon. Kaila mo si Estia Jumar.
Wala.
Uh, sa sponsor magpasalamat ang tanan. Nga naamos katungod, permanente, mga kinabuhi na sa tanang kinabuhi dayon hmm. sa Pilipinas.
Mm. Ikaw Inday, unsa imong ikastorya?
Salamat.
Mm. Yan po.
Yeah.
Ah.
<laughs> Ay, Ginoo.
Mm. Ate, kanang nagdahom ba ka karon nga nakay grasyang maabot? Nagtuo ba ka? Wala.
Ako ako magdahom kay pagtawag ninyo, ingon man nga Bacolod. Mm. Waday mo dito nyo magkauban po dito nag-area.
Mm, dako na ni katabang sa inyo ha.
Dako na.
Oh.
Aba mo suga dire.
Wala.
Wala lagi.
Unsa ra inyong gigamit ate sa
Lighter.
Lighter.
gabi ate?
Lighter.
Yeah, lighter.
Kung mapundir ng lighter,
Duha ni kabuk amo para
wala di mo ilang parilya.
Wala.
nga wala ko magrapanilya kay sulod man sa mahal makay petroleum oy. Mulod mi dito og tagsakat lapad. Tag trenta naman ang libre.
Asa pun mo magkuha og tubig?
Adto Kamarsiano.
Ato dito.
Sa babaw?
Oh.
Ah.
Nasay mamalit mig imnonon sa guyong.
Mao ba?
Kay di man guto kaduranong house dito gitukod.
Hmm.
Amo aman to di karumi turing mawas.
Mao ba?
Mm. Ang bantay dito si Edmond di Silin.
Ayan, uh, ito po ang sitwasyon nila dito sa mag-ina mga kabro.
Ikan Clarin. Oh, maulit ang umagad ni uh,
Sobrang kawawa naman po dahil sila lang um, nakatira dito sa munting ano po, kubo.
si Aaron Yelin. Mm.
Ayan.
So, diyan lang sila sa loob mag magsaing, magluto. Napaka-delikado po. Mm, ano? Delikado sa sunog ba?
Oo.
Ayan.
Ah, yan eh.
Mm.
Bantayan din magtigamo kay kuya man ubo.
Yan, ang liit lang. Ate, kanang di na may magdugay ha?
Oh, sige. Ya.
Mm.
Ako ako intay giserve niyo nga kanang pagkaon nga muna kay kami nagnoodles ang bahor ba sobra ganiya mong gilungan.
Luto.
Inyong sa mo.
Ang bahaw lang inyong gikaon ganina ang buntag ate.
Oo. Oo. Di mo limod kay sao man na.
Mm. Pwede nagdili lang sa kamusuroy sa kay grabe inita karon eh.
Oh, di ra. Oh, di lang ko magsuroy.
Ha?
Init na kaayo.
Oh, sige.
Init man kayo tino?
Ah.
Oh, pati sang initas panahon ay.
Ikaw po, uh, Ria Jane, kuyog po kasi mong mamag manuroy?
Ah.
Mangahoy?
Mangahoy, kuyog pod.
Mao ba?
Hmm.
Uh, ate, matanong po, uh, bakit po ang tinakpan ninyo ang mukha ninyo sa tuwing maglalako kayo?
Maglalako.
Inyuhang tabunan ba na mataray pakita oh.
Ang sa dini tungod to sa di singan ani ay head and body stone level
Abog.
Mm.
no na kisakit man kaayo ganiha nalibil dire gihapak man ko sa bato.
Mm.
Gracia.
Salamat na sa sunod sa tanang higayon adto na pod sila yung improvement kay di man kita rin nagpuyo sa Pilipinas.
Mm. Mama, bakit po ah, nagkaganyan si ate? Parang wala na sa ano po yung pag-iisip
Ba, may kuan siguro na sa murag nabughat or tungod siguro sa iyang bana daw kuno sa una kanang istorya ra sad sa iyang mga igsuon nga ang pagbago pa kuno nanganak na siya gibunog kanang kuanan siya kanang kanang bukutan siya sanggot ana ba nya murag mao na na resulta na niya nga murag kanang dili na kaayo siya mokuan sa iyang sinultihan di na kanang sa una kanang primero niya istorya kanang murag tarong pa.
na, na bughat, gibunog. Mm. Mm. Tarong pa oh, kadugayan mo, murag mulikoy na no.
Oo, kadugayan mo kuan na sad malikoy na sad. Mura siya kanang naa say taas nga ambisyon sa iyang kuan ba niya kanang wala matuman.
Mm. Sige ate ha.
Okay.